Magkasunod na naaresto ang dalawang suspect sa pamamaril sa isang lalaki sa Maynila. Nahuli kam ang mga suspect habang papatakas sila. Makibalita tayo kay Haji Rieta.
Sa CCTV sa Barangay 879 Kahilong 1 sa Pandacan, makikita ang isang pedicab na mabilis ang takbo. Sakay nito si Luis Puno na itatakbo sa ospital matapos pagbabarilin sa lugar. Kasunod noon, nagtakbuhan ng mga tao sa paligid. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang dalawang lalaking may bitbit na baril na naglalakad sa makipot na kalsada. Patakas na pala sila noon matapos barilin umano si Puno. Ayon sa mga residente, dito raw sa bahagi ng eskinitang ito huling nakitang nakatayo ang biktima kung saan biglang sumulpot ang dalawang sospek at saka siya pinagbabaril. Naitakbo pa raw ang biktima sa ospital pero doon na siya binawian ng buhay.
May dumating na kapitbahay ko, si Matmat. Sabi sa akin, Kuya Louie, si King binaril. Ngayon, bumaba ako ng sakyan ko. Pagbaba ko, kinonfirm ko kung kapatid ko nga yun nandito sa kalsada. Ngayon, nung nakita ko yung kapatid ko, dali-dali yun, habol ko yung mga suspect.
Dahil marami raw nakakita sa dalawang sospek habang papatakas, hindi na raw siya nagdalawang isip na habulin ang mga ito.
Nakita ko na yung suspect, dala nung matanda tsaka yung binatilyo eh. Nakaganon na yung kamay niya, hawak na nung dalawang matanda, nakaganon na yung kamay niya. Sabi ko, na yung galing, yung tao na rin siguro hindi na rin siya lumaban doon.
Huli na, parang
Lumuhod siya ron sa iskinita.
Kinabukasan, nahuli rin ang isa pang sospek sa isang follow-up operation. Kinilala ang mga sospek na sina Ruel Lagamia, dating sundalo, at Elio Muico, isang jeepney driver. Nakuha mula kay Lagamia ang isang granada at ilang matataas na kalibre ng baril. Ayon sa MPD Homicide Division, onsehan sa droga ang posibleng motibo sa krimen. Base kasi sa kanilang investigasyon, tulak umano ng ilegal na droga ang biktima sa lugar. Gayunman, naharap pa rin sa reklamong murder at illegal possession of firearms ang dalawang suspect. Haji Rieta, GMA News.